What's up guys? So, meron ako nakita na isang vlogger na bumili siya ng sapatos. Yung sapatos niya nabili guys is yung Travis Scott, and then meron siya nabiling Dior, uh, Air Dior na Jordan one na sapatos. Tapos, napansin ko doon sa baba, ang dami ng bashers. Grabe, ang dami ng bashers doon. Kesyo, uh, ang presyo daw na binili na ibinili niya na ano na sapatos is mahal kaysa sa mga brand new na mga sapatos ngayon ng mga Class A. So para din namang fake yung mga sapatos na binibenta. Yes po. Uh, yung iba kasi hindi nila na, hindi nila nalalaman kung paano yung tamang pag-recognize ng sapatos na original at hindi original na sapatos. So yung nabili niya na sapatos guys is meron siyang nabili doon na Travis Scott. So wala akong maipapakita sa inyo na Travis Scott kasi ubos na yung Travis Scott ko na sapatos. So itong sapatos kong ito, uh, isang ano to, uh, breed to ata to na band na sapatos. Ito. So iba kasi yung quality ng mga binebenta nila na sapatos ke kesa dito sa mga sapatos na uh, ukay source. Kasi ang sapatos namin na binebenta is puro ukay. So ukay-ukay kami dito. So ang nabili niya na sapatos doon is uh, Air Dior. So itong Air, ganito na Air Dior yung nabili niya. Ayun. So ganito na Air Dior yung nabili niya. Ito yung pares. So Dior. Yun, ganito. So maraming nagbabash sa kanya kasi ang presyo kasi ng Air Dior na ganito, kung brand new at original yung bibilhin mo is eight hundred thousand yung price ng Air Dior. So, ang sa akin dito guys, ito, uh, sold na to, pero may kulang pa yung nakabili sa akin ito. So, pagkabili niya ng sapatos, kung magkano, uh, eight thousand five hundred pagkabili niya ng sapatos. So, which is good naman ang price na eight thousand five hundred. Kasi yung iba, ang, ang yung iba nagbibenta nito na ukay na sapatos, nine thousand talaga. Sa akin naman guys, is naibenta ko to ng four thousand lang. four thousand ko lang naibenta to. Tapos, kulang pa siya ng one thousand eight hundred sa akin. So, meron akong na-demo sa inyo. So, tingnan nyo yung quality ng sapatos dito. Kita naman dito na original talaga siya. Diba? Pero hindi natin masasabi kung legit ba nga ito. Pero, sa quality niya, sulit ba yung eight thousand five hundred na pagkabili niya? So, for me, is grabe, sulit na sulit yun. Sulit na sulit yun kasi pag ganito na sapatos, minsan lang yung mga meron nagsusuot nito na ganito na quality. Kasi maraming nagsusuot ngayon nito pero ang quality hindi ganito. So, yung sa akin kasi, wala na kasi akong ano, wala na kasi akong uh, Class A na sapatos dito kasi binigay ko. Hindi ko binenta kasi nakakahiya kasi. Binigay ko na yung mga Class A na sapatos ko, yung mga tag, tag one thousand four hundred, one thousand six hundred lang na binibenta dyan sa mga tindahan. So iba yung quality ng ukay shoes at sa quality ng sa tindahan mo binili, sa store mo binili na one thousand six hundred lang, one thousand four hundred lang, brand new na. Iba yung quality ng sapatos na yun. So ito, iba din ang quality nito. Maganda yung materials na ginamit niya, pero hindi ko masasabi kung legit nga ba ito talaga. Kasi pag na-proof ko na legit ito, hindi ko ito ibebenta ng four thousand. Mahal to, men. Mahal to, men. Ah, eight hundred thousand tong sapatos na to. Air Dior. Mahal to. So, hindi ko naman siya, hindi ko naman masasabi na legit. So, binenta ko na lang ng four thousand kasi yung pagkakuha ko nito, mura lang naman. Okay din to. Ah, selected okay. So, next tayo, meron tayong ganito. Ah, Jordan one Chicago. Sa Jordan one Chicago natin guys, unang tingin pa lang dito, masasabi mo talaga na legit. So, meron akong Jordan one Chicago na, ah, binili. Binili ko talaga siya para ma-prove ko tala-, ma-prove ko talaga at ma-compare ko na ano yung pagkaibahan nila. Kasi sa picture pa lang pagtingin ko iba eh, iba na. So binili ko yon, yung Jordan one Chicago na off-white din, binili ko siya. Tapos kinumpare ko dito sa sapatos na to kasi okay to eh, nabili ko to sa okay. Tapos marami na tong mga damage, oh, tingnan mo. Yun, meron na yung heel drag. So pagkabili ko, ganito na yan. Kasi napakalaking heel drag na to. Pinar- ni-repair na ata to ng owner. Pero okay-okay shoes ito. So yung isa, nabili ko, leather siya pero iba yung quality. Iba yung quality. Tapos dito, hindi mapula. Ito, sobrang pula nito eh. Oh, sa personal, sobrang pula nito. Yun, yung isa na nabili ko, meron siyang pagka-orange. Tapos yung dito, hindi ganito yung Uh, materials na ginamit dito. Hindi talaga. Napakaganda ng leather niya, oh. Walang damage sa leather niya, pero may damage na dito. Dito may damage na. Yan. So, grabe na talaga yung use nito. Ginamit na ng ano. Grabe na pagkagamit ng may-ari. So, hindi ko no, hindi ko to di, dinispose kasi baka legit. Kasi, yun, kita mo naman dito pulang-pula. So, tapos ang dami na yung mga, ang dami na ng damage niya, di ba? So, hindi ko na to muna dinispose kasi sayang, baka legit ito. So, ito yung partner niya. Same lang siya, kabilaan talaga to yung damage niya. Grabe yung heel drag, oh. Kabilaan yung damage. Yun, tapos may damage pa dito, oh. Ayan. May damage yan dyan. Pero sayang, ang ganda pa kasi ng mga leather. Walang damage sa mga leather. Walang damage sa mga leather talaga, guys. Yun, men. So, walang damage sa mga leather niya. So, Para sa mga uh, hindi alam kung paano tumingin ng mga original shoes, meron talaga ako mga, anong tawag nila, O E M, yung ganon, yung mga class A na mga sapatos, yung mga, anong tawag doon, mga top grade, yung ganon. Meron ako niyan, hindi ko binenta, binigay ko na lang kasi nakakahiya pag ibenta. Yung brand new niyan is one thousand six hundred, one thousand four hundred lang with box na brand new pa. So, sa ukay kasi guys, meron ding mga fake sa ukay. So, dapat once nagsiselect kayo, dapat marunong kayong tumingin kung ano yung original at hindi original. Kagaya nito, galing pa tong Thailand. Galing pa tong Thailand. Kinuha ko to kasi nagagandahan ako, tapos ito lang yung wala sa akin. Ah, mahilig talaga ako sa black at red na sapatos. So, meron na siyang dragging. Yun, meron siyang dragging pero hindi masyadong damage, hindi, hindi masyadong malaki. Nakita lang yung white niya. So, dito yun sa kabila. Kabilaan sila. Pero grabe yung spiky nito. Napaka-spiky nito, men. Spiky talaga ito. So, ayun no. Tingnan niyo yung quality niya. Iba yung quality niya dito. Iba yung quality niya dito. So, kung marunong kayong tumingin ng sapatos, uh, malalaman niyo talaga kung ano yung original at hindi original. So, napagawa ako ng video kasi uh, nakikita ko na maraming bashers doon tapos hindi nila alam kung ano yung original at hin- ano yung hindi original. Kasi sa mga sapatos na to guys, yung price nito is uh, nagre-range kasi ito ng one hundred thousand mahigit. So, tatlong klaseng sapatos kasi ito. Kung hindi ito legit, hindi ito premium, premium copy ito. 'Di ba? So, kung hindi ito premium, premium copy ito. Kasi sa quality, quality pa lang, leather na leather yan lahat. So, ilalagay na lang natin na premium copy ito. Tapos yung mga uh, top grade na binibenta, yung mga class A, uh, yun yung mga fake na talaga. Pero fake din naman yung premium copy. Pero maganda yung quality. 'Di ba? So, i-compare natin, siguro, ang price nito is naglalaro sa one hundred thousand mahigit. Tapos, kung ibebenta ito ng brand new, siguro nandun sa mga twenty plus. So, 'di ba? So, not bad na, 'di ba? Kasi yung quality niya is maganda yung quality. Ayun, no? 'Di ba? So, hindi natin i-edit yung video. Tuloy-tuloy na tong video na to. Kahit nabubulol tayo sa pagtatagalog kasi hindi tayo Tagalog, Bisaya tayo. Pero pipilitin ko magtagalog para sa inyo, men. So, ito yung partner niya. Ayun. Ka-size ko talaga to, size eight kasi maliit yung paa ko. Yun, napakaganda ng quality. Tingnan niyo yung quality. So, wag niyong i-judge yung vlogger na yon kasi yung binili niya, kahit eight thousand five hundred yung binili niya na uh, Air Dior, Sulit naman yun sa quality. Iba yung quality na fake na Air Dior talaga kasi na meron din ako nabenta na fake, two five yung pagkabenta ko sa kanya. Uh, iba yung quality niya na Air Dior kaysa dito. Tapos meron din akong low cut dito. Uh, ano na, naibenta ko na. Ganito din yung quality. Tapos ganito din yun. Spike niya. So maganda yung quality, 'di ba? Iba yung quality, compare nyo. Yun no, i-zoom natin ha. So tingnan niyo yung mga sapatos niyo na nabili niyo tag one six yan dyan na mga top grade. Tingnan niyo yung mga sapatos niyo na nabili, iba talaga yung quality. Kasi meron din akong uh, customer before na bumili sa akin ng anong anong sapatos yun ha? Dunk. Uh, Nike Dunk yun na sapatos, high cut, size eleven. Uh, yellow ata yun, yellow ang kulay, yellow black. So, nakuha ko yun, okay din, selected okay. And then, yung bumili sa akin is, ano, meron siyang store dito na mga, yung binibenta niya is yung mga top grade na mga sapatos. Pero, binili pa niya talaga yon sa akin na, ano, na sapatos, pinuntahan niya dito. So, shock nga ako kasi binili niya, akala ko mag-i-inquire lang. So, kinuha niya talaga kasi alam ko kasi na meron siyang store. So, old na siya na, ma, uh, ano niya, bigati na, ano, anong tawag doon? Anong, anong tawag sa, ah, uh, banggiitan sa Bisaya. Basta, yun na yun. Uh, sa kanya kasi is old na siya na selector. Selector siya, matagal na siyang selector na sapatos. Pero binili niya yun. So, alam niya na legit talaga yun na sapatos. Or baka yun yung kulang sa kanya na, ano, na item niya. Baka nagko-collect siya ng sapatos. Collector siya ng sapatos, tapos pinipreserve niya. Baka yun yung kulang sa kanya. So, kinuha niya talaga yun. Kahit hindi niya ka-size. So, tapos, itong sapatos na to, legit din to na sapatos, guys. So, tingnan niyo yung quality niya. So, sa mga bashers dyan, pwede niyo namang sabihin na hindi yan legit, uh, premium copy yan. So, walang problema, walang problema. Okay lang naman kasi hindi naman hindi ko na hindi naman ako expert dito sa pagtingin ng sapatos, pero sa quality pa lang ng sapatos is goods na goods na talaga. Pero sa akin guys noon, yung sinusuot ko, practical kasi ako noon. Kasi syempre, yung sinusuot ko is uh, yung mga uh, fake lang, yung ganon. So, nung nag-start ako mag-select ng mga sapatos, na mag-collect ng sapatos guys, uh, doon ko nabago yung ano, nabago ko yung, anong tawag doon? Nabago ko yung pag-iisip ko na ayoko na magsuot ng fake kasi yung binibenta ko mga uh, original or premium copy. Pero I don't know. Kasi ito na quality guys is masasabi ko talaga original talaga siya. Yun, original talaga yung masasabi ko. Maliban na lang dito sa uh, Air Dior, hindi ko masasabi na original to, baka o baka premium copy kasi mahal na mahal, napakamahal na sapatos na to. Sino bang magtatapon ng sapatos na worth of eight hundred thousand? Di ba? Sino magtatapon? At kagaya din ito. Pero meron siyang percent, fifty fifty, fifty percent siya na baka original kasi ukay source kasi siya. Selected ukay. Hindi siya galing sa mga store lang binili natin na brand new. Ukay source, tapos yung quality, maganda yung quality niya. So dito pa lang guys, oh. Kasi meron kasi akong fake na fake na ano, it ganito, premium cop, uh, copy lang. Yung dito niya lalagayan ng ano, uh, shoe list niya ay hindi leather. Ito is leather kasi ito. Oh, oh, kita naman leather yan, oh. Oh, leather yan. So yung naibenta ko ng two five, hindi yung leather. Ito leather to eh. So baka original. Swerte yung nakabili nito. So, 'di ba? Yun lang naman. So ito yung mga sapatos natin. Ang dami pa na, ang dami ko pang sapatos diyan, yung mga Jordan Legacy. So Jordan three, meron din ako mga legit na Jordan three diyan guys. So iba yung mga fake at iba yung original kasi yung sa mga Jordan three, dito natin makikita kung original ba or hindi. Dito, kita natin siya dito. So ito, mga spiky kasi ito ng mga sapatos. Grabe to, grabe spiky nito. Ayun oh. Ito pulang-pula. Grabe dark red talaga siya. So ito yung una yung tingnan. Kasi yung mga original is mga dark red talaga. So kagaya din ito. Pero ito, hindi na to nag-spike kasi pa, paano na siya eh, pa-expire na siya, you know. Napaka-dark din niya ng kulay. Yung isa nito na binigay ko, na gusto ko lang makita kung legit ba or hindi. Ito yung pumasa sa ano, sa paningin ko na parang pumasok siya sa legit. Yung isa, hindi siya pumasok kasi iba yung quality niya. Binigay ko sa kaibigan ko yung sapatos. Ayan. So binili ko lang yon para ma-check at ma-compare yung Jordan Chicago na off-white at yung isa na fake. Tapos ito, yung tahi dito, iba din yung tahi sa binigay ko sa friend ko at iba, iba din dito. Yun. So meron silang kaibahan talaga. Diba? Yun. So, yun lang. Uh, napagawa lang ako ng video kasi dahil nakita ko yung video ng isang vlogger na bumibili sa mga ukay, ukay na mga sapatos, tapos ang dami niyang bashers. So hindi nila ma hindi nila nare-relate kasi hindi pa ata sila nakasuot ng mga ganito na quality na sapatos. Pero once makasuot sila ng ganito na quality na sapatos guys, promise na promise, hindi na kayo magsusuot ulit ng ano, fake na sapatos. So,